Target ng Department of Agriculture na dagdagan pa ng isang taon ang trial period ng pagbebenta ng twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Dahil bukod sa matutulungan ng mas maraming Pilipino, layon din nilang tukuyin ang dapat gawin para maging sustainable ang programa. Yan ang sentro ng balita ni Clazel Pardilla.
Kung walang tig twenty-nine pesos na bigas na inaalok ang Department of Agriculture, tiyak daw nakakapusin ang budget ni Nanay Flor.
Nahihirapan po kasi kami. Mahal ang bigas. Kaya dumadayo kami doon.
Sa price monitoring ng D A, naglalaro sa forty-five hanggang fifty-two pesos ang kada kilo ng regular milled rice. Umaabot naman sa fifty-five pesos ang presyo ng well-milled. Malayo sa twenty-nine pesos na bigas sa ilalim ng P twenty-nine program ng D A na ibinibenta para sa pinakamahirap na Pilipino, gaya ng mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at four Ps.
Sana po forever na.
Bakit po?
Para nakakatipid din tayo.
Target ng D A na palawigin sa isang taon ang trial period ng twenty-nine Rice Program o ang pagbibenta ng tig twenty-nine pesos na bigas. Layo ng ahensya na mas maraming mahirap na Pilipino ang mabenepisyohan ng murang bigas. Nais nitong alamin kung kaya ng pamahalaan na makapagbenta ng murang bigas na pangmatagalan at tukuyin ang mga dapat gawin para maging sustainable ang programa. Sa ngayon, kinukuha ang supply mula sa mga palumang stock ng National Food Authority. Inaasahan ding tutustusan ang contract growing program ng National Irrigation Administration ang programa. At kung kinakailangan, mag-aangkat ng bigas sa tulong ng Food Terminal Incorporated. Sakaling humupa ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado, plano ng D A na ibaba pa ang kasalukuyang presyo na twenty-nine pesos na bigas.
We can uh, still lower it kung talagang merong iba pang suporta. It could be bababa yung uh, production cost, uh, bababa yung uh, importation cost, uh, tapos magkakaroon ng additional subsidy from the government. Could be combination of several factors.
Umaasa ang D A na bababa ang presyo ng bigas sa mga palengke. Nagsisimula na kasing dumating ang imported rice sa Pilipinas na pinatawan ng mas mababang taripa sa ilalim ng Executive Order Number sixty-two. thirty-five thousand metric tons sa imported rice na may labinlimang porsyento na taripa ang nakarating na sa bansa. Tingin ng D A, maglalaro sa forty-one hanggang forty-nine pesos ang presyo nito sa mga palengke.
August yan, uh, mararamdaman talaga. The, the, yung, yung Pumasok na siya sa mga palengke, hindi pa ganun karami.
Kaya itinutulak din ng D A ang Rice for All program kung saan magbibenta ng forty-five hanggang forty-eight pesos na per kilo ng bigas sa mga Kadiwa store. Sa ngayon, bukas ang mga Kadiwa store sa Bacoor, Laguna, Bulacan at mga lungsod sa Metro Manila. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.